Dumating na sa N I A Cordillera Regional Office, Wangal, La Trinidad, Benguet ang unang delivery ng twenty-nine pesos per kilo na bigas. Ito ang unang ani mula sa mga Irrigators Associations ng Upper Chico River Irrigation System na pumirma sa contract farming, habang ang iba pa ay kasalukuyang inaani. Nagsimula naman ngayong linggo ang anihan ng mga irrigators ng contract farming sa West Apayao Abulug Irrigation System. Prioridad po na makakabili dito ang mga senior citizens, P W Ds, solo parents at mga miyembro ng four Ps. Manatili pong nakaantabay sa Facebook page ng N I A Cordillera para sa schedule ng bentahan.